Isang uri ng pagkain na espesyal na kakaiba na niluluto sa ilalim ng lupa na kung tawagin ay OMANI SHUWA. Abay, kakaiba nga naman ito. Biruin mo, isang buong araw na niluluto sa ilalim ng lupa. Kaya panoorin natin at alamin kung paano nila ginagawa ito. At ari nga po ang hukay at di pala nila niluluto na meron kasamang uling. At ari na nga po si Abdullah, pinutol na po ang kawa din sa nakapulupot na banig. Gana rin pala ang pagluluto na re, binabalot muna sa banig at meron din naman oh, dahon ng saging ari ah. Oy, gayon pala yun. At ari nga po, tanaw ko na ngayon ang suha. Oh, kita mo na, nakabalot pa rin sa banig. Eh, puro balot na lang yan. Eh. Pero bago ang lahat, atin munang alamin kung paano ba ari niluluto at paano rin ginagawa at paano nangyayari. Ari na nga po si Boss Manager Amo, kung tawagin dito ay si Arbab. Siya po ang pinakamay-ari ng business ito. Pero ang sabi niya, wag ko daw siya ibibideo at magagalit siya sa akin. Bawal eh, Arabo. Ang una daw nilang ginagawa ay nagkakatay daw muna sila ng baka at tinitimbang nila ang mga karne ng laman ng tiga 4 na kilo. At niyaya ako dito ni Arbab at ipapakita daw nila sa akin kung ano daw yung kanilang pang mix-mix. Eh kung bagay mekos-mekos. Iba pala pang mekos-mekos doon sa karne oh. Kita mo, yan ang tinatawag nila na Omani ingredients. Ay mukhang napakaanghang niyan, ang dami sila. At pagkatapos nila na i-marinate at babadin ang karne na mayroong mga mix na mga Omani ingredients, eto naman ang kanilang underground na lutuan. Di nila ilalagay yan. Buong maghapon yan. Kumbaga isasala ngayong alas 12, kinabukasan na ng alas 12 yung bubuksan. At ari na nga po, nagpapabaga na po sila ng uling at ito po ang ilalagay nila doon sa underground na lutuan. At saka naman ipapatong ang karne na nakabalot sa sako na merong dahon ng saging at saka naman babalutan uli ng banig. At saka naman tatakluban ang underground na lutuan at saka naman tatabunan ng lupa. At makalipas ng isang buong maghapon, ito na ngayon ang oras ng paghuhukay uli. Abay, syempre, kukuhanin na natin ngayon ang ating binao na karne. Huhukayin muna ang lupa upang makita ang takip ng underground na lutuan. At kapag nakita na ang takip ng underground na lutuan, kukuha ngayon ng dalawang bakal na panghila kasi medyo mabigat ito at syempre mainit ito kaya wag mong kakamayain, mapapaso ka. At ari na nga po, binuksan na ni Said, ay kitang-kita mo na ba ng usok? At ngayon, ito na nga po, kukunin na ni Said at Abdullah ang ating nilutong suha. Ayan na nga po ang suha. O teka lang, sa kaya dadalhin ni Said na rin mahare? Ay, di na naman pala sa lilong bubuksan. Ay, klaseng ayaw din naman mangitim nila Abdullah at nila Said. At ari nga po, pinutol na ang kawat at atin naman ngayon titingnan ko ano po baga ang itsura talaga na rin suha na re. Ayan na nga po, binubulatlat na ni Abdullah ang banig. Gana rin pala ang pagluluto na re, binabalot muna sa banig at meron din naman oh, dahon ng saging ari ah. Oy, gayon pala yun. At ari nga po, tanaw ko na ngayon ang suha. Oh, kita mo na, nakabalot pa rin sa banig. Eh, puro balot na lang yan. Eh. Nilalagyan din pala nila ng dahon ng saging para mas mabango nga naman ang amoy. At saka naman ibabalot din sa banig. O, kita mo, ari banig are, pwede rin higaan. Ari pala ay palapa ng dates. O, kita mo, meron din sila mga puno ng dates. Aray, tuturo ko sa inyo. Aray, aray, yun. Aray.
Lahat pala yan ay puno ng dates, di na sila nakuha. At dala na po ni Abdullah ang ating dalawang order na shuwe. Ayan, dadalhin na po natin yan sa bahay at titikman na natin kung ano ba ang lasa na rin. At ari na nga po, nasa bahay na po tayo at ngayon po ay atin ang bubuksan ang ating in-order na shuwa. Ay, inako, medyo mahirap po pala rin buksan pero syempre, ang kasabihan, kapag may tiyaga, may nilaga. Pero teka lang, eh hindi naman nilaga itong aming binili ah. Eri shuwe, ay bakit naman nilaga ang mabubuksan namin? Ari na nga po, at tanaw ko na ang laman. Oo, ay mukha napakasarap. Ang bango nga naman na rin. Amoy na amoy. At meron pa palang dahon ng saging sa loob ng sako. Oh, kaya palang amoy ay napakasarap. At ngayon atin na ilagay sa isang lalagyan din sa palanggana para malaki-laki. Oh, kita mo? Wow! Walang hiya ang karne. Ay kakaibang kakaiba. Ay napakalambot niyan. Ikaw nalutuin ng isang buong maghapon. At yung Omani ingredients na nilagay ay kitang-kita nyo naman ay kapit na kapit sa laman. Napakasarap niyan. At sa sobrang sarap ng amoy ay hindi ko na napigilan kumuha. Ibig ko na kagat makagat. Ay walang hiya ang mga ingredients. Lalong-lalo na ang mga sili. Oh, kita mo naman nakadikit. Ay pakagat nga muna. Ay napakalambot ng laman. Diyos ko po. Parang ice cream. Kahit bungal ay pwede na pala kumain na rin sa sobrang lambot ng karne. Ay napakasarap naman talaga, mga kaibigan, o kakaibang kakaiba ang lasa. At naupo na nga rin si Karude, hindi na nakuha laan sa patikim-tikim at talagang ibig ay lamon. Ay napakadaming karne niya, Ryan, kaya mo ba yan? Baka mamaya hindi ka matunawan, dahan-dahan. Kaya rin naman si Karude, nakakahiya lagi isama sa mga pistahan. Ay oh, napakasiba ay lahat ay kain. So paano, mga kasama? Marami po salamat. Yan po ang Omani Shuwa.